Wala akong pakialam sa mga comment nyo. Tumahol na kayo dito sa live ko, okay lang yan. Wala tayong problema dyan.
Tahol-tahol.
Di ba, ma?
Correct. Malaking check.
Basta alam ko ito, may nagagawa ako, oh. Ang ganda ng outfit ko pala. Outfit check. Oh, laban. Galing to ng... Saan ko ba to binili?
Sa ano, Davao ya. Ay,
Sa probinsya to eh. Hindi ko na maalala sa dami na ng province na napuntahan ko. Shout out! Olats, ganun talaga. Diyos ko, hindi naman lahat panalo. Ah, sa laban na yan, may talo, may panalo, di ba? To the point na kami yung talo, okay lang naman yun. Wala namang problema. Ang hindi ko lang maintindihan kayo, ang galit na galit. <laughs> Chill-chill nga lang kami eh. Naglalaba nga ako, oh.
tumahol kayo ng tumahol hanggang gusto nyo.
Truth! Di ba? O, ayan, oh, ang ganda na, ang linis na lang nilalabahan ko, oh. Kulay white na. Kaya kung ako sa inyo, nako, maglaba-laba din kayo dyan. Imbis na tutukan nyo ang ano ko, buhay ko, maglaba din kayo minsan para hindi naman makyuho ang inyong mga sinusuot. Di ba?
Kurikong.
Kaya sa lahat ng basher dyan, <laughs> mga syutang inamis. <laughs> Wala akong pakialam sa feelings nyo. Konti na lang to, magbabanlaw na ako, isasalang ko na naman yung mga decolor. Shout out sa mga viewers natin, 800 viewers sa iba't ibang parte ng buong mundo. Sa ibang bansa, sa buong Pilipinas, shout out sa inyong lahat na nakatutok dito ngayon sa ating live. Yes, mga bashers ni Madam Diwata, move on din pag may time. Shout out po, Madam. Mark Import Vlog. Yes, Diyos ko, hindi ko maintindihan bakit galit na galit itong mga hinayupak na itis ng mga basher China. Akala mo naman,
May ambag.
may ambag at may bilang sa buhay ko. Kahit maghimutok pa kayo dyan, kahit maglupasay pa kayo dyan sa galit, wala akong pakialam. <laughs>
Magluluto kami ng munggo.
Yes, masarap yan. Lagyan natin ng chicharon, buto-buto.
Yes. Chicharon. Buto-buto.
Tapos meron tayo dyan dilis, yung galing ng ano, Pagadian.
Oh. Yes. Correct.
Galing Pagadian yung binili kong tuyo dyan sa Pagadian. Ay, shout out pala sa ano, binilihan ko ng tuyo dyan sa Pagadian. Pagkarami-rami kong tuyo na binili doon. 1 year kong budget na ulam yon.
O, diba?
<laughs>
Sorry. Kahit dilis ang ulam namin, bongga.
Okay lang yun, at least may dilis, di ba?
Correct. Yung iba nga dyan eh, wala eh.
Maging kontento tayo kung anong mayroon tayo.
Correct.
Di ba? Nako, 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 nako.
Kumain na ba kayo? Yung mga nagbabash dyan?
Watching from Hong Kong.